Hello eighteens! Welcome back to my channel. Sa kabila ng pambabatikos at pambabash sa ating S B nineteen, lalo na kay Stell, ay uh, hindi maiwasan na to the rescue at ipagtanggol ng eighteens ang kanilang idol na S B nineteen, The Power of eighteens. Kumbaga, ang nangyayari. Ito nga, nagpost sa Facebook at pinagtanggol siyempre ang ating S B nineteen boys sa kabila ng hates, hatred, pambabash at ibang pambabatikos sa ating mga boys. Kaya ito nga, basahin natin at uh, talaga namang walang ginagawa ang S B nineteen. Sila ay uh, nagpapasaya ng mga tao, ng mga fans at nagsumikap sila. Wala silang naapak ang tao. Ang mahalaga, sila ay nakatulong sa kanilang pamilya at natupad ang kanilang mga pangarap. O di ba? Ayon sa post sa Facebook, kahit maraming hates ngayon ang nakukuha ng S B nineteen, kahit wala silang ginagawang masama, ay uh, ang sukli nito ay uh, gift, blessings at talent na binigay mula sa Panginoon, mula sa may kapal. Kaya S B nineteen boys, patuloy lamang ang buhay at pagpapasaya ng mga fans at mag-entertain ng kapwa Pinoy saan mang sulok ng mundo.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone, and always remember, be yourself and be a good one.